Ngayon ay iset up natin ang mga patakaran sa sweldo ng iyong kumpanya. Para baguhin ang panuntunan, suriin ang kahon sa tabi nito upang ayusin ang mga setting. Para sa bawat panuntunan, may maikling paglalarawan sa seksyon ng mga detalye. Nakakatulong ito sa pag-unawa at paglalapat ng panuntunan sa patakaran ng kumpanya. Sige na at i-configure natin ang ilang salary rules para sa ating kumpanya. Una, itakda natin ang mga oras ng shift ng trabaho. Pwedeng mag-configure ng hanggang dalawang shift at overtime. Halimbawa, maaari kang magtakda ng dalawang shift tulad ng walo hanggang labindalawa oras para sa umaga, labintatlo hanggang isang libo pitong daan oras para sa hapon, at overtime mula labingwalo hanggang dalawang libo oras. Magtakda ng mga shift ayon sa pangangailangan ng kumpanya at i-save ang mga pagbabago. Susunod, lilipat kami sa ikalawang opsyon para i-configure ang mga pista opisyal ng kumpanya. Pumili ng pambansang pista opisyal sa pamamagitan ng pag-click sa petsa. Ang asul na petsa ay nagpapahiwatig ng holiday, walang pagdalo kinakailangan. Sa ikatlong opsyon, maaari mong piliin ang mga katapusan ng linggo ng iyong kumpanya. Itakda ang iyong mga katapusan ng linggo ayon sa iyong iskedyul ng trabaho.